YouTube.
Import pa ng saging. Eh, kinukwento ko sa kumpare niya. Pare, eh, ganito ang kuwan ko. Uh, negosyo ko, may sagingan ako sa Bicol, dalawang hektarya. Gusto mo, may dalawang hektarya pa ron, bilhin mo. Binili ng kumpare. Oo. Nalugi siya. Eh, nag-alaga ng unggoy. <laughs> Puro unggoy ang nalaga.
Nalugi ng Wala, hindi na naman nag-ano sis.
Nag hmm. Hindi na naman nag nag-ano, nag
Yung sa ano naman.
Pero, kaya hindi nakakatagyawat
Nag-ano, hirap talaga nung ano. Hindi,
Nag-cellphone ano?
yun.
hindi. Ah, yung, di ba naghahang siya, yung sa ano.
Lugi.
Ah, oo, 'pag sa ano, 'pag sa 'di ba naibabalik mo yun?
Kaya mahirap yung ipagyayabang mo negosyo mo.
Hindi. Di ba, di ba nag-ano, yung nag-end na automatic
Mamaya, ayun, nadali siya.
Mm.
ng eh, okay lang ba yan naka-ano? Okay lang.
Eto sa YouTube, mm.
Na nakaano ka na.
Oo, sa YouTube lang, sa YouTube.
Ah.
'Di ba naibabalik yun, yung kamukha ng ginawa mo dati? Na binalikan mo lang yung live.
Hindi, na, nalobat yun eh. Ito kasi, di ba parang naghahang siya.
Nag ah, oo, na hindi hindi naise-save.
Naghahang siya, di ba nakalagay trying to reconnect. Ngayon, pindot ako ng pindot.
Mm.
Di ba pag matagal ka nang nagta-trying to reconnect?
Talaga ang pinakalaba.
Mm.
Bakit?
Hindi lang.
Seven seven.
Na, naka-ano?
Mahina mahina lang, oo. Ay puwet.
Ay, kabayo. Naka-YouTube siya. Bawal yun eh.
Hindi yung sa yung ano lang music ano lang.
Ah, February.
Eh, di ba sabi mo talagang dapat sa computer i-ano yun?
February twenty-three, nineteen forty-six.
Oo, sa computer daw talaga.
Send mo na lang sa akin yung mga video mo.
Kapag ano, oo.
May mga video ka naman eh, no?
Oo. Mga short video, oo. Na wala na din eh.
Year nine.
Wait lang.
Presko.
Tsaka pinagbigyan.
Oo nga, akala ko nga uulan, eh, sabi ko baka hindi matuloy kasi nga 'di ba umuulan kanina ng hapon.
Nag-ano na siya. Kumbaga nag-sorry naman.
Okey, ayos na yun. Mahalaga, eh
Kasi baka mamaya makikita niya ako, putang na nanay ko.
Hmm, naintindihan.
Nagla-live live.
<laughs> Kasama sa pano yun sa buhay.
Ay, naka-live ka pala.
Teka lang, oo, naayos ko, eh, na na nabakbak ko yung ano, eh, natanggal ko, eh.
Ay, ala.
Anak ko po yan.
Ay, ala. Anong oras ngayon sa Amerika?
Pagising na si Ma'am Osea.
Ay, hindi. Ano, nine o'clock tayo.
<laughs>
ten o'clock eh.
Seven in the morning. Papasok na sa school.
Dalawa lang yung Hmm.
Saglit lang sila, no?
Daming ano rin ah. Sa Amerika. Hindi, totoo, daming Amerikano rin. No?
Tatay,
Ay,
Eh,
ano po, oh,
ha?
kain, kain po kayo.
nagpaano, oh, inom muna kayo, oh.
Ay, baka nagugutom po si Tatay Rick.
Pare ko, ano ka muna, ayan.
Hindi,
Tatay Rick,
Ano na muna.
inano eh, nag,
nag-ano po kami, nag-family dinner po kami kanina bago pumunta dito.
Hindi, ako nag, nagkuha na rin ako eh.
Opo, nag, sa birthday naman kami kanina.
Ne, ako eh,
Galing ka bang birthday?
Mm, ba yung apo ni Ate Sheila, nag-birthday, baka ginawa namin sasakyan eh.
naki-birthday kami rin sa apo ko.
Mm.
Ilan taon na ba si ano?
Si Wendeng, di ko alam, four years old.
Ah, galing ka pala ng birthday, Tay?
Hmm. Kaya kumain na ako, eh, pero hindi pa ako umiinom talaga.
Uy, boss ano? Dito na kayo, Boss J J.
Inom na lang. Ah. Ako dati, inalis ko ang sigarilyo nineteen ninety,
Pasuyo mo nga si Lolo Ralph.
nineteen ninety-six.
Pogi, pasuyo mo nga si Lolo Ralph.
Nag-stop na sigarilyo.
Yung, yung nagda-drive.
Pero, pati nga, pati nga inom, eh, hindi ko na-stop ang inom eh.
Yung nasa sasakyan.
Uy,
Mm-hmm. Uh, hinahanap.
sandali, malaki problema ko ha na ano ko.
Nasa, dri- nasa sasakyan.
Na-stop na. Eh, pag
Ay, siyempre, oh.
Oo. Kain ka mo.
Oo. Ay, do, ang sigarilyo ko eh, puro Blue Seal nung araw, Champion Blue. Uh, silent.
naka, naka-live ba kayo?
Ang mayabang ako nung araw.
Hindi.
Pinalitan mo naman ng candy, di ba?
Puro mental, puro mental ang sigarilyo ko. Ngayon, sabi sa akin, no, minsan nahihirapan na ang dibdib ko, sigarilyo.
<laughs>
Punta ako sa doktor.
Sis, dear, boss, tinan mo yung ano.
Oo. Eh, kako pare, kasi barkada ko na eh, nung Santiago dito sa
Ano yan? Eh, di ba nag-ano nga ako ng fifty? Ba't parang may M?
Oo, na pinakuha na lahat.
Baligod. Pare, anuhan mo nga ako ng kuwan.
Naubos na yung fifty M B.
Yung fifty load.
Ayo, para maalis ko lang ang sigarilyo.
Ito yung fifty na ano natin eh.
Eh pare, di palitan mo ng candy.
Yung pinaloload mong giga.
Alam problema.
Mm. Magbukas ka pa ulit, nakaubos ka na.
Bumili ako isang supot na carbon,
Ah, ibig sabihin,
Na ulit.
White Rabbit.
hindi ganun ka ano yun.
Hindi siya ganun ka...
Oo. Yan, matamis-tamis yun, ha?
Dahil ano,
Parang chocolate yun.
Mm. Shareable eh, nakuha na eh.
Yun ang binili ko.
Na-let in mo na yung shareable.
Pagkaraan ng isang linggo, puro sugat ko ito. Naglapnos ito. Punta uli ako kay doktor. Oh, na paano ka? Ako, doktor, eh, dahil sugat. Sabi mo kasi palitan ko ng candy yung sigarilyo. Oy, ba't nagkaganon ka?
gutom na kayo.
Eh kasi kako ayaw magsindi yung candy.
Ayan, bigyan mo, hindi na boss yan.
<laughs>
Ay, itsura nyo naman, ang post nyo naman.
Lapnos.
Kayo naman ang matuwa naman si Boss Edna.
Nalapnos. Eh, sipo pa naman ang sawa. Dahil nung araw.
At least,
Nan, hindi ka mag-o-Okada.
Lapnos.
<laughs> Ikaw ah.
Larap, ay po, ang Lola po.
Ay, tay, dito ka. At ano, naglabas ng isang kahong Red Horse dito.
Ayan na.
Ano, may, ayun, yan.
Arabeng, kain ka muna. Ito, ito. Bigay ko sa'yo.
Hindi, doon sa may bulaklak mo, ano.
Dito na. Yan eh. Vienna.
I-picture, dito ka.
Ayan. Doon ka daw sa bulaklak.
Jansky.
Ito yung Vienna.
Vanessa Basas, hello po.
Eh, ano, picture lang.
Oo.
Dito ka.
Yeah, siyempre model oh, dito sa heart, oh.
Yan, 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 yan.
Oh, ang kanya i-model ang kanyang produkto.
Ayan.
<laughs> Ganda ng model mo, ah.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Opo.
Ayun.
Sarang he.
Ay, thank you. Yung kaldereta. At saka, meron pala siyang, meron pala siyang papaitan.
Pogi.
Oy, saan ba yun?
Mm.
First in the...
Meron, marami. Kain po kayo.
Opo, pero sa ano lang 'to bago pa lang siya, siguro nito lang siya ginawa ka almost, ah Tita, kailan pa yung five five thousand roses natin?
Nung September lang po nag-start.
Ah, last month lang po, okey po.
Yan niyo na po ito o yung mga kutsara. Wait lang po sa May putot Shanghai dito.
Mm.
Tama na tama pang pulutan.
Ako'y magtutour muna.
Yes, oo. Bilangin mo raw kung 'di ka naniniwala kay tatay, five thousand daw.
Sabi ko, kung yung ayaw maniwala, bilangin niya.
Ano yan? Nako, ano yan? Pinipik pipicturan?
Ano pa muna, oh?
Ha?
Yung, bago
<chuckles> Ano, ito ano, oh. May shanghai dito lo.
Hindi ako. Hindi maandar yung tako.
dito na.
Ano talaga? Mas natin, mas matindi pa ako kay Jansky ngayon.
Iisod ko dito ito, ha?
<laughs> Sino yun?
Si Jansky, ang ating guitarist.
Ah, gano'n, magtugtog ka pwede naman.
Boss, ato, video na lang to.
Mm.
Boss Robert, pakikita ko lang yung mga lagot kay Boss Edmar. Uy, nanonood sa atin si Boss Edmar kanina.
Tomorrow. Eh.
Boss Tisoy,
Ito
Boss Jansky,
Dito na, may kutsara dyan.
Meron po, ere po nandito po yung mga gamit, eh.
Boss E J, nakabulaklak ka pa dyan.
Ayun Lo, yung kutsara pakisuyo po saka yung baso. Ayan po, ayan po Lo, yung brown.
Ay, yung ano lang.
Opo.
Wala yung red horse eh.
Hindi, Red Horse din ba sa inyo?
Ah, uh, Pilsen.
Pilsen, tanong natin kung may Pilsen.
Red Horse lang.
Ah, pwede na. Oo.
Sinabi ba?
Opo, Red Horse lang ang kanilang produkto.
Wala. May Pilsen daw.
<laughs>
Pilsen.
Beer, wala, Red Horse.
Red Horse lang. Sige, Red Horse na lang.
Luis Reyes ng Canada, hi. Shout out po. Luis Reyes ng Canada, hi.
Vista Catalina.
Hello, Vanessa Basas, magandang gabi. Ay, may puto, kain kayo.
We've got lots of caldereta, but we've got no rice. Sinasaing pa. Sabi, sinasaing, mabilis lang daw yun eh. Pinaplano pa lang magsaing. My God.
Kutsara, ay, plato.
Sa mga pagkain sa Amerika yun. Di ba, syempre? Siyempre, dito sarap. Alam mo yan, yung creation ng Amerika. Incomparable.
Okay.
At least nag-effort. <laughs>
Sabi nga namin sanay na sa mga sanay na sa magagandang place si ma'am sigurado 'no? Sanay na sa magagandang place kaya ito pa rin.
Naka-live ka pala? Very, very artistic ang mga Pilipino, iba. Iba talaga.
Hoy, sister, mainit ang papaitan nila.
Oo, kumain po muna.
Kumakain ganon?
Oo.
Nurse ka kasi eh. Baka ayaw mo kay Boss Tupeng.
Hindi. Hindi. Favorite namin yan. Naghahanap pa kami ng Filipino.
Pwede naman mag-cheat day, eh.
Hindi, naghahanap kami ng Filipino, ano, restaurant doon.
Tinira ko kaagad, sabi ko, ang laki, si sili pala.
Na mga ganyan-ganyan, ano.
<laughs>
Tara, sister.
Sabi ko nga sa'yo, pagdating ko dito, ang wish ko,
Ano, ito din, ano, Rino.
Wow.
May Saan maka, ano,
kumain ng kikiam, hindi. Sabi ko sa mga ate ko,
Madala kayo.
kapaitan may Rino.
kayo, kumain kayo ng kahit anong gusto nyo, pero ako karinderya ang pupuntahan ko.
Rinunot na lada.
<laughs>
<laughs> Dalhin mo kila dalhin mo kay Treasurer Rosario,
Hindi habang mainit yung ano.
Saan ba ang masarap na karinderya dito?
'di ba may mga bola yung bola-bola niya dun 'tsaka si Trish nagtitinda na yung tap sa may tapat ng barangay hall ng San Jose.
Sino Treasurer Rosario? Saan yun?
Yung bola-bola niya dun ang sarap-sarap ng Rosie.
Ah, si, si ano, si, si Ma'am Rosie.
Oo.
Saan yun?
Tapat ng oo, kanya na sa kanya na yung isang buong gano'n.
Eh, sa kanto lang na, eh, kahit, eh, sa Malolos, eh, meron talagang pinupuntahan ng mga, wala, eh, sa, sa kanto lang namin yun, eh.
Oh. Eh, yung mga ano, pika-pika, oh.
Eh, bawat kanto naman merong fishballan.
Oo. Oo, sa Banchetto kanina yung dinaanan natin.
Pero alam mo, sister, alam mo yung masarap, yung nasa kanto lang talaga, tapos non-stop na, oo.
Sa Malolos. Yung sasandok-sandok nga. Gano'n nga yung tindahan niyo sa nandoon lang sa tapat ng ano, barangay hall ng San Jose.
Namiss yata nito universe, namiss yata nito ang ano eh.
<laughs> May isang <chuckles> Malolos siya, dadayo pa siya sa'yo para doon lang.
Kaya lang Malolos siya. Para doon lang, ano. Sister, higupin mo ang sabaw na mainit.
Oo.
Favorite ko ng ano, ng aking panganay
Oh, kanya-kanya siyang Pilipinong-Pilipina, oh. <chuckles> Opo. Ma'am, kain ka na dun. Mm. Yes.
Salamat!
Hmm, nakakatuwa naman. Na-appreciate niya. Hmm. Alright, sige kakain na mga ka-jokers ha.
Masarap daw pala. <laughs> Boss, naka-live ka pa rin. Alam mo ba, sister, inuunto, inatupag ko tong live.